Ano bang putahe ang maluluto sa isang chicken breast lang? For today's video, magluluto tayo ng masarap na ulam. Hindi lang isa, but dalawang putahe ang lulutuin natin. Tara, samahan niyo ako magluto. Meron tayo ditong isang breast part. Hiniwa lang natin ito, sinaseparate natin yung buto at saka yung laman. Yung laman, ini-slice natin ng katamtamang laki lamang. Nilagyan natin ito ng egg white, tinimplahan natin ng rock salt at saka ground pepper. Nag-add tayo ng oyster sauce, cornstarch, just the taste according sa inyong panlasa. I-mix lang natin para ma-fully combine ang lahat ng mga ingredients. So dito itinabi natin ang egg yolk. Gagamitin natin ito mamaya. Ito na, ready na para lutuin. Sa ating kawali, naglagay lang tayo ng mantika. Papainitin lang natin ito at lutuin na natin ang ating marinate na chicken breast. At paisa-isa natin itong i-pan fry hanggang sa maging brown at crispy-like texture ito. Lutuin lang natin hanggang sa matapos. Ito na, after a few minutes, ready na at hahanguin na natin at itabi para gamitin natin mamaya. Sa ating pinaglutuan, ginisa natin ang onion, garlic, kamatis, bell pepper. Naglagay tayo ng pamintang durog, sayote, carrots. Tinakpan natin hanggang sa ma-half cook ito. Meron tayo ditong ini-slice na ampalaya. Add natin. Takpan hanggang sa ma-half cook ito. Ito na, after a few minutes, ihalo natin ng bahagya. Dito gagawa tayo ng slurry mixture. This is a mixture of water at saka cornstarch. Tansya nyo lang mga mamis kung gaano kalapot at kadaming tubig ang inyong ilagay. Pwede na tayo dito mag-add ng pampalasa. Nag-add tayo ng soy sauce at konting oyster sauce. At ini-add na din natin ang ating nilutong chicken breast kanina. Mag-add ng kunting asin. Of course, adjust the taste according sa inyong panlasa mga mamis. Ito na, ready to serve ng ating masarap na ulam. But before that, lutuin muna natin ang ating chicken breast, buto ng chicken breast kanina. Para hindi sayang, nag-add lang tayo dito ng kunting rock salt, pampalasa na Maggi chicken cubes, kunti lang ating gagamitin, at ang ating egg yolk kanina. Yes po, gagamitin natin yon para hindi sayang. At nag-add tayo dito ng breading mix na crispy fry garlic flavor. Halo lang natin para ma-fully mix ang lahat ng mga ingredients. Ito na ang ating crispy fry garlic flavor. This is a mixture of two tablespoons crispy fry and two tablespoons of cornstarch. Ihalo lang natin ito. Since natimplahan ang ating chicken, hindi na tayo maglalagay dito pa ng salt. Stretch lang natin ito as coating ng ating chicken. Magpapainit na tayo dito ng mantika sa ating kawali. Make sure na mainit talaga ang mantika before natin isalang ang ating mga manok. Fry until golden brown. Ito na, after a few minutes, ready na ang ating buttered chicken. Napakabango, napaka-crispy at napakasarap. O diba, sa isang chicken breast lang nakagawa tayo ng dalawang putahe. Super tipid, masarap, affordable pa. At ito na po ang dalawang putahe na ihain natin sa ating pamilya. Na po ang ating ampalaya with chicken in oyster sauce. Napakasustansya at napakasarap pa.
At ang ating napaka-crispy na fried chicken. Tara, tikman na natin. Talaga namang napakasarap dahil egg yolk ang nilagay natin. Napakalinamnam at super crispy nito. O diba, napakasulit dahil sa isang chicken breast nakagawa tayo or nakaluto tayo ng dalawang putahe. Sulit tipid sa abot kayang halaga. Ayan lang po. Salamat sa iyong panonood. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!